Pumunta ako ng Transcycle, FLC Building, Barangay Macabling, Santa Rosa, Laguna. At ito ang motor na aking nasilayan.
Boss Motovlog.
Let's go!
Isa sa mga pambato ng Honda pagdating sa 110cc scooter category, walang iba kundi ang Honda Beat. Unbeatable kumbaga, hindi lang sa pagiging fuel efficient, tumatak din ito sa pagiging matibay, subok, maasahang makina para sa mga praktikalidad at dekalidad na mga mamamayang parokyano na talaga namang nahumaling at minahal ang Honda Beat. At ngayon, sa bagong kulay at forma, siguradong mapapa-inlove ka na naman sa bago at dekalidad nitong tindig. Kaya halina't alamin at titigan natin ng mas malapitan ang motor na to. Okay, muli nandito po tayo sa Transcycle Macabling, Santa Rosa, Laguna. At dito ay nakita natin ang pinakabagong Honda Beat 110cc. At ngayon, kung mapapansin nyo, pinabago na yung tindig, yung headlight, ibang-iba na sa nauna nitong mga version. Version 3 na po ito mga bossing. At alamin natin ang specs and features at magkano yung presyo pati hulugan ng motor na to. Unahin na agad muna natin sa pormahan yung tindig, makikita natin. Halos wala siyang pinagbago sa mga naunang version preno. Yan pa rin yung Honda Beat na akalain mong disenyo. Pero kung papansinin mo talaga, dito pa lang sa kanyang alloy cast wheels mga boss, ibang-iba na yung kulay niya, ano. Ito na po yung version 3 na alloy cast wheel. Yan po yung disenyo. At isa pa sa makikita mo, disenyo rin ng headlight. Integrated na siya pero mas iba na po yung disenyo at forma. Mas pinaganda na siya. Kung ikukumpara mo sa second version, eh di hamak na mas maganda tong version 3 na to. Para sa akin ha, mga bossing ha. Kumbaga, nadagdagan pa siya ng lalo pang appeal. At yung nilabas na kulay na version 3 mga bossing, meron po yung 5 kulay dito sa atin sa Pilipinas, ano? Iba't ibang kulay, iba't ibang taste na pwede mo pagpilian. So napakaganda pa rin talaga kung titingnan mo tong dilaw na to. May kakaiba siyang appeal, para siyang yung mga taxi sa Amerika. So ito naman pwede mong gawing motor taxi. Kung napansin nyo sa preno mga bossing, ibalik natin. Ayan, park brake lock po ang tawag dyan. Para halimbawa kung mag-park po kayo sa mga elevated na lugar, hindi po aatras o aabante yung motorsiklo nyo. Kumbaga, naka-intact lang po siya, no? Hindi po siya pagalaw-galaw. Honda Beat, ayan, nakikita natin yung kanyang decals, napakaganda. At sa kanyang mga buttons, makikita mo sa kaliwa, ayan, high and low beam, busina mo, at ang inyong left and right signal light, nandyan po.
At dito papansin niyo ang ating panel, makikita nyo digital at analog po, magkasama na ho yan. Speedometer makikita nyo, gas consumption nandyan na rin po. At dito naman po sa may bandang kanan, ano, ignition lang po makikita nyo. So napakalinis na po sa part na yan. So yan, napakasimple lang. At yung susian, ano, may shutter key lock na rin po yan. Integrated na rin po yung seat opener. At meron konting maliit na pocket sa may gilid. Meron ding saksakan ng cellphone mga bossing, bago ko makalimutan ha. Sa may ilalim ng susian. Saksakan po ng cellphone yon. So maganda, malaking tulong din po yan para sa mga nagdi-deliveries o kaya naglo-long ride. Hindi po kayo basta-basta malolobat. At para sa mga pinamili naman natin, kung malayo ang biyahe at napadami ang ating mga bagahe, pwede kang maglagay sa gulay board ng kahit anong sumosobra, hindi kasya sa compartment, pwedeng pwede dyan. Ang motor na to ay pinalakas ng 110cc engine, 4-stroke, single overhead cam, air-cooled po ang kanyang cooling system, meron niyang kick and electric starter, at meron din kayong tapakan ng angkas, ano? At para naman sa kanyang design sa may gilid, ano, napaka-playful ng disenyo. Iba't ibang kulay ang makikita natin sa Honda Beat na ito. Actually, napakadaming kulay pa po na available dyan, no? Sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang kulay niyan, mga boss, ng personal. Pero ngayon, dilaw muna po tayo, no? At maidagdag ko, mga bossing, pwede po kayong magkarga dito ng 4.2 liters fuel tank capacity. So, tamang-tama para sa isang 110cc engine, fuel injected pa, napakatipid na po nito sa gasolina mga bossing. At base sa record, kaya daw po nitong tumakbo ng 63.7 km per liter. Imagine gaano kalayo po yung 63 km per liter mga bossing, no? Siguro sa layo na yun, hindi na kita kayang tanawin pa, no? Ganun kalayo siguro yung 63. So tingnan natin yung taillight, makikita nyo mga bossing, bulb type yung mga turn signals. Pero LED naman yung pinaka taillight niyan. Integrated na at ibang-iba na po yung disenyo nito conforme dun sa flat na design ng version 2. Ito naman ngayon medyo patulis siya ng konti, ano? At meron ding ilaw para sa inyong plaka. So hindi na mahihirapan yung mga pulis. Halimbawa tumatakas ka, may ginawa kang hindi maganda, kitang-kita plaka mo. At para naman sa presyuhan ng motor na to, ang Honda Beat FI na version 3 ay nagkakahalaga po ng 75,164. Down payment is 3,600 kung dito mo kukunin yan sa Transcycle Macabling, Santa Rosa, Laguna. Pwede kayong maghulugan ng 1 year, 2 years, 3 years at depende kung maaprubahan kayo. Pasa nyo lang yung 2 valid IDs nyo, proof of billing, proof of income at tawagan nyo or hanapin nyo si Sir Jomar or si Sir Chris ng Transcycle. Andyan po ang kanilang mga numero sa ibaba ng description o ilalagay ko dyan sa may pinaka-video mismo. Salamat at hanggang sa muling pagkikita.